Pag may lagnat, more often than not po, may infection. Okay? Maraming klase pong infection. Pwedeng virus, pwedeng bacteria. Uh, ang pinaka-common talaga po sa panahon ngayon, virus. Okay? Ito na nga po yung mga nabanggit ko kanina. Trangkaso rin po, pwede pong uh, uh, magdulot po ng pananakit ng katawan, pananakit ng ulo, walang ganang kumain, matamlay yung pasyente. Uh, paracetamol lang, wag natin pong bibigyan po ng uh, aspirin, kasi meron po isa pong yung Reye's syndrome, ayaw po natin mangyari yun kasi very, medyo fatal po ng konti ang uh, komplikasyon na yan. Kaya paracetamol lang po or acetaminophen ang pinaka-safe na ibigay po sa mga uh, may lagnat.
May lagnat.
Okay? Pero yun nga po, dapat po talaga kalkulado rin, especially po sa mga bata, ha? Kalkulado po ang pagbibigay po ng paracetamol kasi meron din pong uh, uh, paracetamol toxicity pagka na sobra, na overdose po kayo ng kakainom. Kasi ako minsan, sir, nakaka-encounter ako sa mga pasyente ko, nag, yung ba nagsiself-medicate, uminom na ng, ng isang brand ng ano, napapanood na sa television, iinom pa ng isa pang klase after one hour, iinom pa ulit talaga.
Mm. Ng paracetamol.
Gusto daw kasi, gusto, oo. Uh, kasi di ba may combination ng ibuprofen plus paracetamol na ini-endorse ng boksingero, yung mga ganun tipo, di ba?
Oo, hindi maganda yan.
Tapos biglang merong, Uh, iinom pa sila after one hour kasi talagang gusto nila magic na mawala kaagad yung lagnat, malawala yung sakit ng kasukasuan.
Oo. So, anong first aid sa lagnat? Ah, maliligo, magpupunas, ano ba maganda?
Uh, ako sinasabi ko wala pong masama kung, kung paliliguan yung pong mga bata na or matanda na may lagnat, no? Ang importante po talaga mag-cool down, yung pong yung temperatura po ay bumaba. Kasi nga po marami pong pwedeng mangyari sa katawan ng tao pagka masyadong mataas yung lagnat natin sa ating katawan. Uminom ng marami marami tubig.
Okay.
Importante sa panahon na to, no?
Anong temperature iinom ng paracetamol? thirty-eight point five?
Ako, sinasabi ko, thirty-eight, from thirty-eight, uh, uh, inom ka agad, lalo na kung yung ages, sir, sobrang bata, tapos sobrang matanda, yung mga ganun, oo, thirty-eight, uminom na kaagad ng, ng paracetamol.
thirty-eight uminom na.
Uh, importante po, uminom ng maraming maraming tubig.